Ayan guys, dito po kami sa bundok. Ayan. Nangunguha kami ng
Punay ani ko plastic.
buno. Ayan, ganda na po ang paligid ng bundok ito guys.
Lo guys, oh, tayo baka oh.
Ayan tayo baka raw.
Ari mo dako kay mang.
Ayan, kukuha ng pang-abono.
Uy, i-vlog man ta ka nang tayo baka.
Ayan.
Ah. Lo guys, oh, tayo baka guys.
<laughs> Ayan si brato yun.
Fertilizer. Dapa oy.
Hello baka taiga.
Dapa, pa.
Ayun baka guys. Oh. Fertilizer po yan guys.
Ano, fertilizer.
Fertilizer. Ayan. Ayan, ganda ng paligid guys. Oh.
Plastic kami mo hagwat.
Doon.
Ato ko dirato kung ako kuat. Tora na ako ah.
Yan. Dati wala po itong mga damo pero ngayon dami ng damo guys.
Sa sako, Jen. Aw. Kupas na.
Yung mga kasamahan ko. Yan. Mga ng fertilizer, pang fertilizer ng mga halaman.
Kung baka, buhay tae.
Guys.
Lo tara. Hindi, balik pa.
Thank you for watching guys.